Teka muna, BB. Yun agad ang una ko. Anong tatawag sa BB? Ayan, BB.
Oo, BB.
Galing ang BB dun sa personal motto mo, ha? Nag-research kami. Ewan kung tama, be all that you can be.
Oh,
Yun ba yun?
be all that you can be. Yes. Oo.
BB, yun yun.
But, nagkataon na lang yun eh.
Oh.
Pero kasi ang totoong BB is because basically my full name is Binibini. So it's BB for short. It's less than a brief.
Tama. Binibining Pilipinas.
Yeah.
Oh.
Lady.
Lady, oh, BB.
Oo. So, Binibini Gandanghari basically.
Eh, yung Gandanghari, saan naman ang galing yun? May mga pinagpilian ka. Oh, ano, pwede ba ma-share mo?
Marami. Nako, para nakakatawa.
Bago ka na punta sa Gandanghari, ano ba napili mo dyan?
Nakakatawa yung mga Patricia. <laughs>
Patricia, okay. Oh, maganda yun, Patricia. Oh.
Oo, pero ang dami. Meron,
Di sana Trish ang tawag sa inyo.
di ba?
Naktrish.
<laughs> But, oo, hindi ko na maalala yung iba, pero may mga, pero hindi ko talaga kinonsider na, ganun pala yon.
Okay.
When you're thinking of something that really represents you, alam mo when it's you or not.
Parang may bell na nag-ring, ganon.
Oo.
Okay. Gandanghari.
Oo.
Saan mo naman nasa lubong yun? O, na, libro ba? O
It's an actual name. So when I came across, yes, when I came across that name, I thought, oh wow, it's King's Beauty.
talaga? Gandang Hari. Oh.
So that's why when people were asking me, bakit Gandang Hari? Para dapat Gandang Reyna.
Oh.
<laughs> No, but I am my beauty's king.
Ayun. Eh, sarili mo yun.
Oo, my king's beauty.
Re-respetuhin yun. Okay.
Oo.
Kamusta na si Bb Gandanghari? Ayan.
Ngayon, I'm very, very happy.
Oo.
Of course, hindi naman fairy tale ang buhay ko na ever since I transitioned, eh, wala nang problema. Of course, ganun pa rin. I'm a normal person na may pinagdadaanan every day.
Okay.
But it's just that now, I'm surer of myself. I'm okay ang estado ko, spiritually, morally, financial. Okay ako eh. So parang I just wanna live as a normal person.
Dati, madalas ka sa labas ng bansa, ano? Pero ngayon, parang napansin ko, mas nagtatagal ka ngayon sa Pilipinas.
Yes. I go back and forth, and only because both worlds are my balance.
Okay.
Alam mo yun, kasi iba yung buhay sa Amerika. Kasi doon you get to be as normal as possible.
Dahil walang gano'n nakakilala sa'yo.
Nandun, yes, nandun yung normalcy.
Oo.
Parang yun yung ano ko, balance ko sa buhay ko, ang Amerika at itong Pilipinas.
Kamusta na si Mami? Hindi ba nagulat si mama mo?
Nagulat siya, but this I can say, ever since I transitioned, I became more open to my mom.
Mas naging close ba kayo?
Nawala, yes. Kasi I'm more open, mas nasasabi ko sa kanya yung totoong nararamdaman ko, yung mga totoong gusto ko, yung mga totoong pangarap ko, na walang halong pagkukunwari. And if only for that, I think our relationship is just getting better.
Okay. Okay, pero gusto malaman, kailan yan, yung transition mo? Nung dinapuan ka ba ng paru-paro o Matagal na talaga yung dating pagkatao mo pa?
No, it was a gradual process.
Unti-unti.
Yes, gradual process. I thought, oo, kasi sabi ko, naku, teka nga, sigurado ba ako dito?
Pero natakot ka rin.
Oo eh. Kaya nga, alam mo, maraming tao ang nag-iisip na because of the changes in my life, they thought I've lost fear in God. But on the contrary, doon nanggagaling yung bakit ako masigurado ngayon. Kasi nga mas takot ako eh. Ayokong, alam kong I'm threading a path na kung ako lang, kung ang pagbabasihan ko lang eh ang sarili kong kalakasan, hindi ko kaya. It's kind of very difficult.
Bibi, nakatanggap kami ng maraming tanong. Kasi may Facebook ang Tonight with Arnold Clavio tsaka Twitter page. Mula kay Minda Mikami. Sino at saan ka humugot ng lakas ng loob para isiwalat ang pagkatao mo? <clears throat> Ayan.
Ayun, parang bumalik tayo dun sa usapin kanina na, oo, na it really boils down to my faith.
Kanina, oo.
When I felt that I've presented myself to my God, yun yung nagbigay sa akin ng lakas ng loob na humarap sa ibang tao. Kasi kung naiaharap ko ang sarili ko sa aking Diyos ng ganitong itsura, wala akong dapat ikahiya sa kahit kaninong tao.
May eksena bang kinausap mo yung sarili mo sa harap ng salamin? Tapos naiyak ka? O
Hindi na kailangan ng salamin.
hindi na sarili, talagang kinausap mo yung sarili mo?
Yes.
Okay. Mula naman kay Pep Fernandez, ano maipapayo mo sa mga lalaking walang lakas na loob na aminin sa kanilang mga asawa na sila pala'y bading?
Eh, napakahirap naman kasi talaga yung sitwasyon. It's not easy. I can only understand. It's not easy to just say, Mrs.
Mrs.
<laughs> Eh, <laughs> di ba?
Mare, mahal pareho tayo.
Mahirap naman talaga. But in the end, it's the truth. It's the truth will set you free. I can imagine yung napakahirap na buhay, yung double life.
Oh. Mula kay Aaron the Great, sangayon ka ba na sumali sa mga... Ayun na nga, ito pala tanong ni transgender sa Miss Universe.
Oh. Ako sang-ayon ako. Eh kung equal rights, bakit naman?
Sakit sa babae, pag nanalo sila eh. No? Eh hindi, di ba?
O, di ba?
Oh. Sabi, yun ang debate nila, di ba?
Discrimination.
Dahil ito, totoo, ito, di ba? Oh.
Alam mo kasi, ang sa akin lang, okay lang eh kung yung private part lang.
Oh.
Ang problema kasi, mas malaking problema yung binago na yung ilong, binago na yung mata, binago na yung...
Dibdib, oh, lahat.
Di parang babae, lalaki, I mean, ano pinagkaiba nilang parehong babae?
Totoo, oh.
So, I guess yun ang dapat mas importante. Sino ba talaga yung dapat sumali doon? Ayos ba ang ilong? Ayos ba dapat ang panga? Ayos ba dapat ang baba? Di ba?
Okay.
Kasi natural, kung natural beauty, di natural beauty.
Same-sex marriage, ano bang posisyon mo doon?
I'm for it.
Okay. Sa politika naman tayo, tingin mo ba may pag-asang manalo mga miyembro ng LGBT bilang out na politiko?
Maybe they should. I mean, in the end, oo.
Party list kasi sila ngayon, no? Si Danton, oh.
Oo. Kasi meron naman akong kilala before eh. He's a parang out gay person na mayor ng isang bayan.
Oo. Marami namang congressman na ano eh.
Di ba?
Congress gay.
Oo, I mean, out?
Hindi nag-out. Closet queen yung mga yan.
Sige, sino? Isa lang. <laughs> Ay, para ako retired na yung kilala ko. <laughs>
<laughs> Baka nakasama mo pa.